Papahanting kayo ni
Oy, kilala ni tatay ko.
Eh di mo tama-tama, madali ka puntahan. Baka po gawin nyo, pag uwi nyo po, gawin nyo po sila.
Ah, malamang tumuwad yan.
Eh, dapat yung naliligaw, binabantay yung damit. Kaya dagdagan nyo, ma'am, doon kayo humarap sa likod, ma'am.
Napakamalas ko naman pala.
Ayos to si Kuya, prangkahan eh.
Kaya, Bella, ma'am.
Apa.
Ay, parang kilala ko si Kuya.
Saan, ma'am?
Sa vlog.
Sa vlog.
Talaga, ma'am. Baka mukha ko lang po yan, ma'am.
Vlog ba kayo?
Hindi.
Hindi, siya yung nagba-viral na natatakot yung ibang ano.
Natatakot sa ano.
Kasi may syndrome si Kuya.
Oo. Hello po.
Ah, siguro pagbasok, eh, parang kilala ko si Kuya.
Tagal niyo na nagda-drive, no, Kuya?
Yes po, ma'am.
Awa naman ng Diyos.
Bakit umulan?
Hindi ko alam, ma'am eh. Hindi ko makasagot po yun, ma'am eh.
Oo nga naman, hindi masagot ni Kuya.
Pinasasagot mo ng ganoon.
Hindi, kasi kanina ang araw-araw.
Oo po.
O, di ba?
Oo, ano ba yan? Huwag naman.
Apakamalas ko talaga pumunta ng Binondo. Lagi naulan.
Totoo?
Oo.
Ate naman eh.
Nagpunta kami doon.
Ayun pala, ma'am, may sagot sa tanong niyo, ma'am. Bakit umulan? Kasi kasama niyo si ate. Punta sa Binondo.
Alam mo na. I-vlog mo na rin tayo. Nakasama natin si Kuya.
<laughs>
Hi. Look who's driving.
Yes.
The famous.
Hindi naman po, ma'am. Saktuhan lang po.
Magkano po kita?
Pero marami ka ng followers, no, Kuya?
Marami na rin po, ma'am.
Wow.
Magkano na kinikita niyo per ano?
Malit lang, ma'am.
Taga saan kayo, Kuya?
Bulacan po.
Ay, ang layo. So from Bulacan, lumuluwas ka pa para lang mag-drive paikot-ikot?
Opo. Pero hindi naman ako araw-araw, ma'am. Kasi lugi pag araw-araw.
Oo nga, pero dito sa Manila, may tinutuluyan ka.
Dito sa kotse po.
Oh, safe naman. Meron naman.
Okay naman po, ma'am.
Ano nga ang pangalan mo, Kuya, sa ano?
MarLon Tourette Vlog.
Uy, grabe, sister! 2.2 million!
Ang alin?
Ang followers niya!
O, sabi ko sa inyo, mayaman na si Kuya.
<laughs> Hindi naman po, ma'am.
Tapos, Kuya, dito ka na.
Na.
Grabe, ah.
Di pa naman po, ma'am.
O, kumikita ka na ng mga ano,
Nangangarap pa rin
Oo, ang 1 million.
Mahina na ang 50,000.
Hindi naman po, ma'am.
Kasi pag naka-reach nga ng 1 million ng followers, di ba, nagsisend nga sila ng ano, di ba yung balloon?
Pero hindi naman po sa ano siya, hindi po sa followers nakabase yung kita po.
Sa paano ba?
Sa views, po.
Sa views, oo, sa views.
Tsaka pag binibigyan siya ng gift.
Opo.
Oh, ang galing naman ni Kuya, oo.
Bakit siya andam? Bakit sa akin saglit lang lang?
Eh, 4 yung iyo, dos lang ako eh.
Oo nga.
Scatter pala si ma'am. Eh, scatter eh. Oh, scatter yan, ma'am, no?
Mga scatter ladies tong mga kasama.
Okay lang, ma'am, basta ano lang, ma'am, basta libangan lang.
Kailangan walang magawa eh.
Oo, libangan.
Gusto ko 4. Eh, di ba usapan 2 at saka 4? Ano ka ba?
Oo.
<laughs>
<laughs>
Libang-libang lang.
Saan ka ba? <laughs>
Mga sister, tignan niyo kung sino yung nasakyan namin.
Hello! Hello po.
<laughs> Ang famous, si Sir Marlon.
Aambunan kami nito ng tita.
May 2.2 million followers lang naman
<laughs>
<laughs>
siya, di ba? <laughs> Ayun.
Coco Martin po ako.
<laughs>
<laughs> Sana kunin ka ni Sir Coco Martin, no?
Nananawagan.
<laughs> Baka pwede kang i-extra sa ano, Batang Quiapo. Direk Coco, oh, Direk. <laughs> Si Direk Coco ang ano mo. <laughs>
Hindi, doon po ako mo sa Batang Quiapo, ma'am.
Ha?
Ano po ako sa Batang Quiapo?
Talaga?
Opo, sama po ako dun.
Oh?
Opo.
O, di ba?
Hindi nga.
Opo. Kami po yung ano, ako nanonood ko
O, di ba?
Saan
lang.
Talent fee.
doon?
Magkano talent fee?
<laughs> Secret lang po yun, ma'am.
O, ganon.
<laughs>
<laughs> Ganun?
Pero may part ka talaga doon.
Oo, sa kanya sasakay, sa Grab.
Ah, ganon.
Hindi po, ano po, ako po yung kasakasama ni Pen Medina.
Ko. Apen Medina.
Opo.
So, anong role mo doon?
Sidekick.
Mga ano po, sidekick po ni Pen Medina. Dati po kasi mga ano kami, mga pulubi kami dati po dun eh.
Ah, galing.
Sidekick.
Talagang kinuha ka ni Coco?
Yes po.
Oh, tingnan mo.
Nakilala ko agad eh.
Buti wala
Oo nga, ang galing ni
<laughs>
kayong taping.
ate.
Wala po, ma'am eh.
Di ba natakot kasi sa kanya?
Oo, kasi nabigla.
May bumababa. Naku, ulan na nga.
Oo, sana pagdating natin doon maaraw na. Kuya, di ba? Kasi maliwanag eh, oh.
Opo. Basta kasama natin si madam eh. Kaya, alam talaga eh.
<laughs> Oh, ate ah. <laughs>
Maaraw kayo na rin, maaraw kayo na. Gaya ko din, maaraw eh.
Oh.
Kanina nga nung umalis kami.
Dito din maaraw, di ba kanina?
Opo.
Ay, nakasama na natin siya kaya.
Bago kayo pick upin, maaraw po eh.
<laughs> Patay ta.
Oh my God.
Nagpa-accept ko sa inyo, nagdilim po eh.
Napakamalas ko naman pala.
Ayos to si Kuya, prangkahan eh.
Kaya pala, miyan tayo, may makakasama tayong ano, banta, ma'am eh.
<laughs> Siya pala may ano, balat.
Oo.
Balat sa puwet.
<laughs> Tapos na yung ano mo doon sa Batang Quiapo.
May balat.
Meron pa rin, ma'am, kaso niya, wala pa kami.
Ah, on call, on call lang kayo.
Opo.
Ang galing. Talagang totoo si Coco Martin mag ano, no, pag tumutulong eh.
Ma'am, alam niyo yung ano, pupuntahan niya, ma'am?
Oo, yung eksaktong nilagay kong address.
Lugar, opo.
Ah,
Yun, dun mismo.
Sira, nagloko siya yung cellphone ko, di siya maano, ma'am eh. Oh.
ah ganon. Ay, i-ano ko na lang, we-waste ko na.
Biglang nagloko eh, sumakay si madam eh.
Yun, nakakita pa na ano.
<laughs> Ate.
Hello talaga, ah.
Parang may balis yata kayo, ma'am.
Talagang, ate,
Ma'am,
Ah.
kasama ka na sa pagsikat ni Kuya. <laughs>
may balis yata kayo, ma'am, ah.
Talagang ano eh.
Ano?
Mukhang kailangan niya ito, umikot muna ng tatlong ikot, ma'am, para
<laughs> Mapagpag ba?
Opo.
Mapagpag.
Sa kailangan po niya, may...
Ay, tito, tuyo. Ba't ganun? O, di ba?
Ha?
Po.
Tuyo ang daan.
Oo. Oo nga naman, wag mong kontrahin. Sabi sa'yo, kuya eh.
Ito, di ba, ano, tiyo siya, di ba, mga didilim, ma'am, oh. Kasi di ba sabi ko sa inyo, ma'am, ano, pagpag niyo muna, ano niyo, umikot mo tatlong ikot para maano.
<laughs> Ah. <laughs> Oo nga, napagpag na, napagpag.
Ano yung balis, ma'am. Di ba dapat yung naliligaw, binabantay yung damit?
<laughs>
Oo nga.
Kaya dati ganyan, ma'am, doon kayo humarap sa likod, ma'am.
<laughs>
Habang bumibiyahe tayo, ma'am, bumibiyahe tayo doon sa likod.
Loko talaga.
Talikod ka.
Opo, patalikod po
Talikod pala yun.
Ate, talikod ka daw.
kayo.
<laughs> Para makontra, no?
Opo, ganun po yun eh.
Kasi sa tikbalang, di ba, pag ano, naliligaw ka at binabaliktad mo yung damit mo.
Oo.
Yan, kayo po mismo babaliktad, ma'am.
<laughs> Ngayon siya mismo babaliktad.
Parang gusto talagang mawala talaga yung ano, yung iniisip yung parang pagpupunta kayo, umuulan, gano'n, parang may sumpa sa inyo.
Ah.
Mm.
Tumuwad po kayo gano'n, yun yung paa nyo nang pagpaso nyo rito, yung ulo nyo po.
<laughs>
<laughs>
Ganun ba yun?
Pakalo.
Kala ko patungod ka, aswang na yun.
Parang iano nyo siya.
Makita mo.
<laughs> Tas,
Joke lang yun, ma'am, ha?
Hindi.
Baka po gawin nyo, pag uwi nyo po, gawin nyo po yun sila.
Ah, malamang tumuwad yan.
Eh, ibang tuwad naman yun, ma'am.
Matutuwa rin. <laughs>
Ibang tuwad yun.
Oh, kaya tutuwad yan.
Ano naman yung orasyon naman yung orasyon yun, ma'am.
na, mamaya sasabihin niya, ano na yung sabi ni kuya kanina? Paano ba yun? <laughs>
Orasyon yun, ma'am, orasyon, ma'am.
Orasyon ba yun?
Orasyon pa pala.
Lawayan mo kaya yung sasakyan.
Aha.
<laughs> Ano masasabi mo doon, kuya?
<laughs>
Kinalawayan.
<laughs>
Ayan na, nag-uumpisa na ulan, oh.
Sabi sa inyo, tumagal na kayo ma'am ganun eh, umarap kayo sa likod, ma'am eh. Tumalikod na kayo, ma'am eh.
Talikod na nga ako. Para.
Tingnan mo.
Naniniwala na siya. Konti na lang, konti na lang. <laughs>
Naniwala tuloy si ano.
Bigat gan talaga pang ano yun eh, pang kontra doon ano yun, ma'am eh.
O yan na, kuya, mukhang nag-aambon.
Ayun o. Kaya nga eh. Ay kasi uman ni ma'am eh, ayaw. Ayun na. Ay, lakad naman natin yung mama, namumuti na rin sa pagtawid natin ng ano. Ito stoplight oh.
Oo nga, ano. Lentik na yan.
Oo. Ayun ma'am, namumuti na oh.
Ate, oo nga naman.
No, Diyos ko na.
Aray ko.
Kailangan yata ma'am, gawin nyo na yata yung pagtuwad ah.
Mukhang kailangan mo na ate gampanan.
Oo. Parang gusto nyo talaga na maaraw talaga ma'am, mawala yung ano ma'am.
Ba't doon, oh, maaraw, oh, doon.
Para sa atin lang natin umuulan ma'am eh. Para sa sasakyan natin umuulan ma'am. Dito ma'am, maaraw, maaraw doon ma'am oh.
Pataan tayo susundan ng ulan.
Sinusundan tayo ng ano, ng ulan.
Oo nga.
Parang kayo sinusundan talaga, ma'am, ng ulan eh.
Parang ikaw lang talaga, ate.
Ah, opo. Ah, magkakapatid po kayo, ma'am?
Panganay namin.
Ah, yes. Ako ang bunso.
Ah.
Kayo ng bunso.
Tres Marias.
At tatlo babae na mo kayo.
Opo.
Swerte pala kayo, ma'am eh, no? Kaya pala swerte.
Yes.
Swerte rin ganun, ma'am eh.
Oo nga. Kaya imposible yung sinasabi mo.
Hindi kaya di may sa ganun, ano, meron talaga isa na mag-ano, parang kukontra. Ay, siyempre ganun yun, di ba?
Ganun ba yun? Parang black sheep?
Isang, parang may isang pamato talaga, may isang pamato.
<laughs> May sumawa.
Isang pamato talaga doon. Ay, wala, maaraw na, nakatulog kasi si ma'am eh.
Ah, nakatulog. Ah, buti na lang.
Ah, yung gisingin, pag nagising niya, nababus bigla ulan niya.
<laughs> Huwag mo munang gisingin, ha?
Kasi pag-ababa na kayo.
<laughs> Ayan, malapit na tayo.
Ayan na ang
Ayan, <laughs> nagising.
Yes, nagising na.
Nagising. Bumata, mambun tuloy, ma'am, oh.
Oh. <laughs>
Mambun tuloy.
Message mo, kuya.
Eh, kaso di siya ma-accept dahil ano eh.
Ah, accessory not supported.
Nag-ano yung, opo, hindi ko alam eh.
Bakit?
Kagano siya. Hindi siya ma-accept.
Patayin mo siya, kuya, para...
Ayaw din po mamatay yung ano eh, cellphone eh. Ayaw din siya mamatay.
Alam ko kung akin na.
Ayan, ayan. Oh. I-slide.
May kutsilyo ka?
<laughs> Papatayin mo?
<laughs> Dali mo ako dun, ma'am ah.
Hindi, ayan. <laughs> Nadali.
Ayaw mo, ayaw siya ma-accept, ma'am eh.
Inalis talaga, inalis niya eh.
Ayaw. Uy, ayaw talaga.
Dali mo ako dun, ma'am ah. Kala ko matutulungan mo na ako. <laughs> Ako manadali mo ngayon ah. <laughs>
<laughs> Gumante, kuya! Gumante!
Gumanti eh, no? Simple-simple lang yun ah.
<laughs> Simple.
Napaniwala niyo ako dun, ma'am ah.
Todo bigay na nga si kuya ng cellphone eh.
Nako, kung ikaw ano, ganyan, ganyan din yung mga yan.
Naprank mo ako dun, ma'am ah.
<laughs> Na-prank siya, na-prank.
Alam mo ha.
Eh, magkano ba?
May ano sa may doon.
300 ano ba?
Teka lang, sandali. 3:39.
Dahil pinatawa tayo ni Kuya, 300 na lang.
Ay. Uy.
<laughs>
Pwede nga, kahit nga libre na, ma'am. Okay lang, ma'am eh.
Wow!
Wala problema dun, ma'am eh. Basta, walang panggatas yung anak ko, tsaka ano.
Ano?
Wow!
Sabay ganun.
<laughs> Kinonsensyo!
Inusensya pa.
Pasko naman ngayon, ma'am, kaya okay lang yun, ma'am.
Ay, di pa Pasko. Sa isang buwan pa.
Eh, basta pag bear na, ma'am, ano na eh. Yung, paano yun, kasama sa vlog ko, ma'am, ha?
Ha?
O, di ba?
Ay, camera ko, ma'am. Ay, camera ko, ma'am, ko.
Ah!
Ayan.
Pinatawa niya kami.
Ang mga Titas of Manila.
May 350 siya.
<laughs> The tita!
<laughs>
Naku, makikita ako ng jowa ko.
Ah! Tama-tama, ma'am. Na di sabi mo, sabi ka mo ng driver, para mawala sumbak, tumtuwad daw kailangan ako eh.
<laughs> Nako, paano yan? <laughs> Ipopost ni Kuya yan.
Lahat ng Oo, yung pinagsasabi ko, ako pa yung pasimuno. Oh my God!
Hindi, di ba, asin natin yung ma'am. Asin natin yung ano, ma'am. Yung mga masaya lang ano natin, ma'am.
Oo, yung masasaya lang.
My
Baka pahanting kayo ni <laughs>
Oy. Oy, kilala ni tatay ko.
Ah, yun pala, ma'am eh. Eh di mo tama-tama, madali ka puntahan.
Ano? Ayan, kuya, dahil natuwa ko sa'yo, tita.
Yes po. Yay! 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 Ay, wala pala. Wala.
1,000?
Eto na!
Yun! Nakabahan ako, nakabahan ako, ma'am.
Pera ba yung?
Nakabahan ako, nakabahan.
Eto na! Eto na ang para sa'yo.
Dahil na.
At dahil sinabi mo na siya ang dahilan ng ulan, <laughs>
Tuwad o sumpa, ano?
tuwa na sumpa.
Ako, kuya, pasensya ka na.
Di ba, pasensya na rin po kayo, mama.
Mga <laughs> sira ulo to. Mga sira ulo to dalawang to eh.
Kuya, baka kailangan mo to.
Sige, okay lang.
Baka kaya hindi ka makapag-ano.
Oo nga. Baka kaya hindi maka...
Mm-mm.
Di baka ba naman pagbaba ni ma'am, okay na to.
<laughs> Pati ba naman yung cellphone?
May balis talaga.
Aray ko.
Nagbalat sa puwet.
Oy, lawayan mo yun si Susan.
Ang dulo ko talaga.
<laughs>
Lawayan mo yung cellphone. Kamusta mo kami kay Direk Coco, ha?
Sige po, sige po.
Oo.
Baka kailangan niya ng ulan. Hindi
<laughs>
Oo nga na, para hindi na gagamit na ano, ng mga props, no?
Correct.
Ah.
Hindi artificial.
Dito na kami.
Pero sabi, so dito, ma'am.
Yan, yan sa TV ko
Dito.
Dyan sa PBCom.
mismo. Yan.
Sabing ulan, ulan, oh. Ito na ulan, kailangan ng ulan, oh. Ipasok na yung magpapaulan.
Salamat.
Ako,
<laughs>
Dito, ma'am, no?
pasensya ka na.
Ma'am, thank you rin po, ma'am, ah.
Kuya, thank you. Oo, dito na kami.
Ay, ma'am, wait na po, ma'am.
Maraming salamat.
Wait na po, ma'am.
Oo, okay lang. Hintayin natin.
Ito po.
Ay, ma'am, thank you po.
Okay.
Nagulo ka namin.
Thank you po, thank you po.
Oh, salamat.
Abang ito, ma'am, abang ko ito niyo, ma'am, ah.
Thank you!
Wala.
<laughs>
Salamat.